Ate, ate, namamalimos po. Pangkain lang po. Gutom na gutom na po kasi ako.
Naku, Diyos ko, nakakaawa ka ng bata ka. O ito pagkain, magpakabusog ka ha. Pasensya ka na, ayan lang may pagkain meron ako. O, dahan-dahan, baka mabulunan ka. Asa ba yung mga magulang mo? Bakit palaboy-laboy ka dito?
Sarap. Wala po akong mga magulang, patay na po sila.
Ah, ganun ba? Nakakaawa ka namang bata ka.
Sarap naman ng pagkain niyo po.
Wala ka bang kapatid?
Ah,
Or kamag-anak?
nag-iisa po kasi akong anak. Tapos yung mga kamag-anak ko naman po ayaw sa akin. Sinasaktan po ako at pinapalayas.
Kaawa-awa ka namang bata ka. O sige na, uuwi na ako ah. O ito, pambili mo to ng pagkain ah.
Maraming salamat po.
Huwag mo yung gagamitin sa masamang bagay ah. Ibili mo yan ng pagkain, okay?
Ang swerte siguro ng anak niyo kasi napakabait niyong ina. Pagpalain po kayo ni Lord.
Wala nga akong anak eh.
Ano po?
Ah, oo, maswerte talaga magiging anak ko. Ah, ng anak ko. O siya, uuwi na ako. Mag-iingat ka ha.
O, sige po, maraming maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong na po nito sa akin.
Walang anuman, basta magpakabuti ka ha. O siya, uuwi na ako.
Sige po. Ang bait talaga ni ate, binigyan ako ng pera. Hala! Hala, kay ating pera to, nahulog niya.
Ah, Toy, wala akong barya. Umalis ka na.
Ah, hindi po ako namamalimos. Ah, magtatanong lang po ako kung may nakita po kayong babae na maputi po, tapos nakaduster po yung kanyang suot, tapos maigsi po yung buhok na medyo kulot.
Naku, parang kilala ko yung tinutukoy mo ah. Si Miss Valerie ba yan? Bakit anong kailangan mo sa kanya?
Ah, hindi ko siya kilala eh. Gusto ko lang ibalik itong pera niya. Nahulog niya po kasi.
Ah, kilala ko yan. Doon yung bahay niyo, yung black yung gate.
Ah, ganun po ba? Sige po, maraming salamat po. Tao po! Tao po!
Wait lang po.
Tao po!
Sino yan?
Ah, hello po. Natatandaan niyo pa po ba ako?
Oo naman, ikaw yung bata ng limos sa akin. Anong kailangan mo? Ba't alam mo yung bahay ko?
Ganito po kasi yan.
Ah, kilala ko yan. Doon yung bahay niyo, yung black yung gate.
Ah, ganun po ba? Sige po, maraming salamat po. Kaya nalaman ko po yung bahay niyo. Andito po ako para isauli ko po ito.
Maraming salamat sa iyo. Napaka-anis mong bata. Buti na lang nakita mo.
Walang anuman po. Dapat ko lang pong isauli sa inyo yan kasi hindi naman po sa akin yan. Masama pong mangangkin ng hindi sa'yo.
Napakabait mo talagang bata ka. Gusto mo pasok ka muna dito sa bahay namin. Kain ka muna. May pagkain dito.
Hala, nakakahiya po.
Naku, huwag ka nang mahiya. Tara, pasok ka. Han, eto pala yung batang sinasabi ko sa'yo na nanlimos sa akin.
Siya ba yung kumakatok?
Oo, Han.
Paano niyo nalaman yung bahay natin?
Isinaola niya itong pera. Hinabol niya ako. Di niya ako naabutan. Buti na lang yung pinagtanungan niya, kilala ako. Ayun, itinuro niya.
Wow, ang bait mo namang bata. Maraming salamat sa'yo ah. Ohan, pakainin mo na. Mukhang nagugutom na siya.
Oo, Han. Kaya ang isinama ko siya dito.
Naku, nakakahiya naman po. Busog pa naman po ako sa binigay niyang pagkain kanina.
Nako, tinapay lang yun. Alam kong gutom ka pa. Oh, umupo ka dito para makakain ka.
Maraming salamat po talaga sa inyo.
Oh, ito na yung pagkain mo.
Wow! Ang sarap naman nito! Maraming maraming salamat po sa inyo! Ang sarap. Sarap.
Oh, dahan-dahan lang, baka mabulunan ka.
Oo nga pala, anong pangalan mo?
Sarap.
Ako po si Junjun.
Ah, ako pala si Valerie. Ito pala yung asawa ko, si Marco.
Bagay na bagay po yung name nyo. Magaganda at pogi.
Sus na bata ka? Nambola ka pa? Sige na, kumain ka na dyan.
Hala, totoo po. Asan po pala yung anak nyo? Siguro po pumasok siya sa school kaya wala siya dito.
Ang totoo niyan, wala pa kaming anak. Hindi pa kami binibigyan eh.
Alam mo, Junjun, pag nagkaanak kami, gusto namin katulad mo, mabait at honest.
Oo nga, Junjun. Sobrang bait mong bata.
Nako, sigurado po ako mabuting bata yon kasi ang babait nyo po.
Alam mo, Junjun, bagay kang maging anak namin.
Oo nga, Junjun. Di ba wala ka ng mga magulang at wala ka ng matitirhan? Pwede ka namin ampunin.
Ano po? Talaga po? Aampunin niyo po ako? Maraming maraming salamat po sa inyo.
Alam mo, kami dapat ang magpasalamat sa'yo kasi hulog ka ng langit, Junjun.
Sobrang gaan ng loob namin sa iyo, Junjun. Dumating na rin yung hinihiling namin sa Panginoon. At ikaw yun.
Simula ngayon, Junjun, anak ka na namin.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Magkakaroon po ulit ako ng mga magulang.
Siya, Junjun, anak, maligo ka na para mas lalo kang pumogi.
Sakto, wala akong pasok ngayon. Pupunta tayo ng mall. Ipamimili ka namin ng mga gamit mo doon.
Talaga po! Excited na po ako! O sige po, maliligo na po ako!
Diyan yung CR, Junjun.
Han, sobrang saya ko ngayon. Natupad na yung pangarap ko.
Hindi ko akalain, Han, nabibigyan tayo ng ganitong biyaya. Sobrang saya ko.
Thank you po, kuya. Teka, school namin to ah. Kuya, sure ka ba na dito yung address na binigay ko sa'yo?
Oo kuya, ito yung nakapin, oh.
Ah, ganun ba, kuya?
Sige sir, alis na po ako.
Bakit iba yung nakasulat dito? Pero sa school yung address.
Boss, nahatid ko na siya.
Teka, si Marco yun ah. Ang pogi-pogi niya talaga sa suot niya. Siguro pupunta na din sa birthday party nila Megan. Sakto sabay na kami. Marco, Marco, sabay na tayo.
Ha? Sabay saan?
Sa birthday party nila Megan.
Ah, anong sinasabi mo? Eh dito nakalagay yung address ng invitation card.
Ha, ano? Eh bakit iba yung nakasulat sa invitation card?
Ang weird nga eh.
Excuse me po, pwede na po kayong pumasok. Magsisimula na yung birthday party.
O ayun na pala Marco, magsisimula na ang birthday party. Tara na!
Teka lang, Valerie. Bakit ang tahimik? Bakit walang katao-tao?
Nakakatakot pa naman dito sa school natin.
Uy, Marco, Tasha, andyan na pala kayo. Tara, doon tayo sa taas. Andun na sila Junjun at mga classmate natin.
Talaga ba, Megan? I'm so excited na talaga!
Teka lang, Megan. Bakit dito nyo ginanap yung birthday party ng kapatid mo sa school natin?
Huwag ka nang maraming tanong, Marco. Tara na, pumasok na kayo. Kayo na lang iniintay para mag-start yung party.
Oo nga, Marco. Tara na!
Oh, Marco, Tasha, bilisan nyo. Umakyat na kayo.
Parang pumila yung lugar na to.
Oh, Marco, Tasha, bilisan nyo. Umakyat na kayo.
Oh, Megan. Dito ba?
Oo, Marco. Bilisan nyo. Pumasok na kayo. Oh, ano, Marco? Tasha, nasurpresa ba kayo?
Walang hiya ka talaga, Megan.
Marco! Sino ka?
O Tasha, hindi mo ba ako kilala?
Junjun! Mga walang hiya talaga kayo! Pinagplanuhan niyo pala to?
Ang tanga-tanga kasi, Tasha.
Ngayon, Tasha, humanda ka na. Kasi mangyayari na yung mga pinaggagawa niyo sa amin.
Anong ibig niyo sabihin? Ganito! Ah! Bitawan mo ko! Ah! Ano ba? Anong gagawin sa akin? Bitawan mo ko!
Ganito yung ginawa mo sa akin. Mas matitikman mo.
O, alam mo na yung gagawin dyan, Megan. Ako na bahala dito kay Marco.
Bye-bye, Marco. Dito ka muna sa stockroom nang maranasan mo yung ginawa mo sa akin.
Bitawan mo ako!
Ano, Tasha? Masaya ba?
Sinasabi ko na nga ba, may plano ka!
Yan ang napapagay sa'yo.
Oh Megan! Parang kinakawawa mo naman si Tasha.
Lumalaban eh!
Gusto ko sa'yo, Megan. Ano pa hinihintay mo? Itali mo na yan.
Kawawa ka naman, Tasha. Ngayon, ipaparanas ko sa'yo ang mga pinaggagawa mo dati sa akin.
Ay, ang sakit ng ulo ko. Teka, nasaan ako? Tasha! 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 Tulong! Buksan niyo to! Tulong! Tasha!
Oh, kawawa ka naman dyan, Marco. Walang hihingi ng tulong sa'yo dyan. Ganyan na ganyan yung ginawa niyo sa akin.
Pakukulin niyo ako! Tulong! Pakawalan niyo ako! Walang hiya kayo, Jimmy Megan!
Oh, gising ka na pala, Tasha.
Walang hiya ka, Junjun! Pakawalan mo ako dito!
Ano ako tanga para pakawalan kita?
Tasha, nung tinali mo ko, naawa ka ba sa akin? Di ba hindi? Pwes ngayon, ikaw naman yung magmamakaawa sa akin.
Hindi pa tayo tapos, Megan! Pagbabayaran mo to!
Ah, talaga ba?
Ano manahimik? Ano ba? Bitawan mo ako?
Di ba?
Ano ba?
Ganitong ganito yung ginawa mo sa akin.
Bitawan mo ako!
Kaya pa ba?
Ano ba, Megan? Kulang pa yan. Dapat ganito, oh.
Mga walang hiya talaga kayo! Pagbabayaran niyo itong dalawa!
Anong kabayaran pinagsasabi mo? Tandaan mo, ito yung kabayaran sa mga ginawa niyo sa amin. Oops! Nag-uumpisa pa lang kami. Di ba, Junjun? <laughs>
Ito munang kabahan, Tasha. <laughs>
Tulong! Anong gagawin ko? Gutom na gutom na ako. <laughs>